Sa iban pa nga balita, Bagyo Nando, posible nga pabaskugon ang habagat nga magadala sang pag-ulan sa Visayas. Pila ka mga mangunguma nagahingagaw na ani sang ilang mga humay bangod sa posible epekto sang malain nga tiyempo. Si John Sala nakatutok.
Masako na sa pag-ani sa Tatay Aurelio sa talamnan sa ila amo diri sa Barangay Tigom, Pavia, Iloilo. Naga-double time na sila bangod nagalikaw sila sa ginapaabot kapag inulan. Kung maabtan sang ulan, sigurado nga maapektuhan gid ang ilang mga humay.
Hingagaw kami ka kuan eh. Uh, agod nga hindi maulanan. Magaitom lang humay.
Apisar nga hindi direkta nga apektado sang Bagyo Nando ang Western Visayas, lauman sa gihapon ang pag-ulan sa rehiyon suno sa PAGASA.
Yung mga pag-ulan na uh, expectaro naton ano dala ini sa gihapon sang uh, hanging habagat o kun na southwest monsoon.
Dugang pa ni Depra, buwas mabatyagan ang pag-inulan sa rehiyon, ilabi na sa southern portion sang probinsya sang Iloilo kag sa bugos nga probinsya sang Antique. Bangod madamol nga ulan ang posible nga magtupa, nagpahanumduman ang PAGASA Iloilo sa mga residente nga mag-aligmat.
Abiso naton ilabi na sa mga low-lying areas or mountainous areas naton uh, bangod sa nga continuous nga mga pag-ulan, posible sa gihapon ang flash floods, uh, landslides sa mga susceptible areas ano, magaligmat gid kita.
Upod kay Hans Desierto, John Sala. One Western Visayas.